At sa punto pong ito, aalamin natin na magiging takbo ng panahon lalo na ngayon at papasok na ang Semana Santa. Makakasama natin live mula sa PAGASA ang weather forecaster na si Ginoong Chris Perez. Mister Perez, magandang gabi po.
Magandang gabi rin, Mike.
Opo, unang-unang tanong na gustong malaman malamang na marami ngayong gabi, paano na magiging takbo ng panahon umpisa ngayong gabi hanggang sa darating na araw ng linggo?
Mike, inaasahan natin na patuloy ang gaganda ang lagay ng panahon, hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa nakararaming bahagi ng Katimugang Luzon, sa buong Kabisayan at Mindanao, dahil nga itong uh, pagkilos ng cold front ay inaasahang maapektuhan na lamang ang bandang hilaga at gitnang Luzon sa susunod na dalawampu't apat na oras. Dito sa Metro Manila, magiging bahagi hanggang sa maulap na may pulo-pulo lamang na pag-ulan o pagkidlat at pagkulog, lalo na po sa dakong hapon o gabi. Samantala, yung mga kalat-kalat na pag-ulan ay asahan naman po natin dito sa silangang bahagi ng Hilaga at gitnang Luzon, kaya't uh, patuloy naman ang pagpapaalala natin sa mga kababayan natin doon, lalong-lalo na po yung naninira na sa mga lugar na mababa at malapit sa gilid na bundok na mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa.
At ano naman po magiging takbo ng panahon umpisa sa mismong Semana Santa sa Lunes, Lunes Santo na po, hanggang umabot tayo ng Biyernes Santo, hanggang sa Linggo na Pagkabuhay, hanggang sa susunod na Lunes kung kailan isang piyesta opisyal po yon, Mister Perez.
Sa kabuuan, Mike, wala naman po tayong inaasahang bagyo na makakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa next week. At asahan po natin na magiging maliwalas ang panahon sa nakararaming bahagi ng ating bansa kasama ng Metro Manila. Maliban na lamang na posible pa rin tayo makaranas ng mga pag-ulan, uh, lalo, mas malaki ang chance ng mga pag-ulan, lalo na sa dakong hapon o gabi. But basically, uh, improving weather condition po yung inaasahan natin sa darating na Semana Santa.
At kamusta naman po magiging kalagayan ng mga karagatan natin, Mister Perez?
Uh, sa ngayon ay patuloy pa rin inaasahan na magiging maalon hanggang sa napakaalon itong uh, mga karagatan sa paligid ng Hilagang Luzon, pati na rin po yung mga karagatan dito sa silangang bahagi ng gitna at Katimugang Luzon at sa silangang Kabisayan. Kaya't uh, yung pagpapaalala po natin sa ating mga kababayang uh, mangingisda at yung may mga maliliit na sakyang pandagat na huwag po munang pumalaot or lumayag habang iba yung pag-iingat naman para sa mas malaking sakyang pandagat. At sa darating naman po na Semana Santa, asahan pa rin po natin na posible pa rin po maging katamtaman hanggang sa uh, maalon ang mga karagatan sa paligid ng Luzon at Kabisayan.
Ang ibig ba sabihin nito, Mister Perez, mag-uumpisa na naman bumalik ang mainit na panahon?
Uh, posible po yun uh, sapagkat inaasahan natin na hihina nga itong uh, hangin na mula sa hilagang silangan at yung patuloy ng inaasahan natin pagkilos ng tail end ng cold front pahilaga. So basically, gaganda yung panahon sa nakararaming bahagi nga ng uh, Katimugang Luzon, Visayas at Mindanao, kasama na rin po ang Metro Manila.
Panahon ng tag-init, umuulan, normal ba ito, Mister Perez?
Uh, isa pong, Mike, isang manifestation yan ang tinatawag natin epekto ng La Nina. Kung atin pong matatandaan, nung simula po ng taong uh, kasalukuyan, nagpalabas po tayo ng uh, statement na posible po tayong makaranas ng uh, maulan na uh, summer or yung tinatawag po nating wet summer. At ito nga po, Uh, bilang uh, mga ebidensya, hindi lang po ngayong taon ng uh, buwan ng Marso nakaranas po tayo ng uh, mas maraming pag-ulan kumpara sa normal year. Kumbaga kung titingnan po natin during the past three months, December, January, February, Nakatanggap po ang nakararaming bahagi ng ating bansa ng mas maraming paulan kumpara sa dapat na natatanggap nila under a normal year. Kaya nga po, ito po yung sinasabi nating isang manifestation ng epekto ng La Nina. Kaya't patuloy po tayo nakakaranas ng mga pag-ulan kahit na yung supposed to be nakakaranas na tayo ng mainit at malinsangang panahon sa mga gantong buwan, Mike.
Live mula sa PAGASA, maraming salamat po, weather forecaster Chris Perez.